Ay, ang sama talaga ng feedback nitong ano na to. <laughs> Nakalagay pa sa ano nila eh. I-rate ko daw 5, limang star. Ah, baka 0 star kayo sa akin. Tangina.
Mami, dapat kasi yung binili mo yung malalaki na mas madikit yun. May malalaking ganyan eh.
Hindi naman ako marunong.
Pag ganito.
Ano yun? Yung diretsuhan na isang buo.
Ayun o, ganyan lang din. Pero mas madikit yun.
Hindi ko nga alam.
Sira yung pintura mo pag tinanggal mo. Ito.
Oo. Ito ba? 5 star? Baka isang star. Wala pa nga eh. Pangit ng quality. Lagi na lang. Kakainis ah.
My little tomboy, my little tomboy. Ah! Di na didikit.
Sabi sa kanta, ayaw ko nang bumitaw. Bakit ka bumibitaw?
Ming Ming, laki na ng tiyan mo!
Nakabingi tuloy yung paglagay. Yan. Pangit pala ng quality na to. Di tayo naninira, pero tunay. Ayan o, bakbakan o. Kakainis ha. Kala ko naman maganda. First time ko pa naman bumili ng ganyan. Tapos na-disappoint ako. Wala nang next time. Pangit pala ang quality niyan. Hindi siya kaaya-aya. Parang sa relasyon, bumibitaw. Ayan, bumitaw. May stick, may ano na nga, double-sided. O bebe. Umano pa talaga, lumipad pa talaga sa harapan ko. Pinaghirapan ko pang ilagay kagabi yan. Tagal naman ang nungnang mo. Anong nangyari doon? Bakit ba sobrang tagal nun? Baka yun eh, may ginagawa pa kasi magtitinda na yun eh. Gumagawa yun ng lababo doon sa labas niya kasi sabi niya, gagawa daw siya ng lababo, gawa ng para daw yung malalansa na ano, doon na lang diretso, hindi na daw doon sa loob niya. Kaya sinama si Tito mo Junior kahapon ah. Kasi gumawa nga sila ng binutas yata yung ano sa labas. Yung parang kakabitan ng lababo. Ang tagal ha. Inip na ako. Hindi na ako pwedeng umidlip kasi may lens ako. Tinatanggal mo yun pag natutulog ka? Yung lens mo.
Siyempre, bawal yan.
Baka mabulag ka. Oo, tanggalin mo talaga yun. Ayoko nang bumitaw. Ah, Mingming, dito ka na manganganak. Hmm? Ah, Mingming. Sana all kapamilya. Like ka na sa kama namin ah. Kapamilya ka ba? Mingming. Mingming. Kapamilya ka? Basta ako hindi, may uniform ka naman eh. Kahit di tayo maglaba. May uniform ka na. Ilang araw lang naman ang pasok mo eh. Ay, isang linggo na yun. Dire-diretso na? Ha?
Mm.
Dire-diretso na yun hanggang, ano, hanggang... Di ba, kailan ba ang sem break nyo? Di ba, back to normal na tayo? June ang, ano, pasukan ata.
Ewan ko lang.
Sa, yun, gumawa, ano na eh, back to normal na tayo eh. Ano na ata eh, sem break na ng May. Tapos, enrollment na ng June. Back to normal na daw. Kasi, ano na eh, hindi na online class eh, ano na eh, face to face naman na eh.
Kaya maiyak na.
Bakit? Gusto mo pumunta dito na? Ayaw payagan ng nanay niya.
Nasa baba talaga.
<laughs> Ha? Bahala siya.
Ano sa baba.
Hmm?
Nag-aagawan siguro sa laruan ng dalawa.
Ba't nasa baba? Ang dami-daming laruan, Diyos ko. Maagawan pa, hindi na nga magkasya sa lalagyan nila eh. Paano yung gusto ng isa, gusto rin ng isa. Sa akin ba, kahit pang babae, bana. Yung isa naman, kahit panlalaki, kukunin. Nag-iinggitan kasi yan talaga eh. Kala mo mga ano.
Inayos mo na yung kilay mo? Hindi. Hindi, huwag mo na yung galawin, Bi. Maganda kilay mo. Hindi ka na magbabawas, hindi ka na magdadagdag. Parang Anne Curtis, ang ganda. May shape na kasi, tinan mo. Hindi siya kalat. Gaganyan mo na lang yan ng pencil, oh. Pag gaganyanan mo na lang. Ang ganda ng ano, ang ganda ng kilay mo, oh.
Hindi na ako nagkikilay.
Yung natural mo nga. Yung natural mo.
Natural na natural yan.
Hindi, yung facial expression. Ayun, okay na. Meron nga, may ano, may shape. Hindi mo na kailangan magkilay-kilay pa.
<laughs>
Ano naman? <laughs> Ano ba tong quality nito? Pasaway. Nahuhulog. <laughs> Ano ba tawag dyan? Wall, ano? Ceiling ano? Ceiling paper. <laughs>
Paper lang yan, nilagay mo lang sa ano.
Oh, bakit? Pwede naman sa ceiling ah. Kaya nga, ano eh. Teka lang, inaantay ko ha. Ano nangyari doon? Nadaganan.
Sama na pala ako.
Dali na, ligo na.
Ano oras tayo uwi?
Aba, magiinom kami. Natural. Di kung anong oras kami uwi, doon rin ang uwi mo. Wala nga naman, mauna ka. Tara na. Makikipag-inuman ka doon. <laughs> Doon ka lang. Huwag ka magyaya ng ano, uwi ah. Siyempre kung kailan kami makatapos, yun lang yun. Pero may merienda naman tayo doon. Kasi anniversary nga ni ng happy anniversary sa dalawang magjowa. Maghihiwalay din kayo. Charis!
Saan nga tayo pupunta?
<laughs> Pulo.
Ulo.
Maghihiwalay din kayo. Charis! Joke lang! <laughs> Happy anniversary sa inyong dalawa. Thank you sa pag-invite. Joke-joke lang yun na maghihiwalay kayo. Pero totoo yun. Charing! <laughs> Ampalaya, bye-bye. Bye-bye na mga kabebilab. Ampalaya lang ako. Joke.